Surudlan yana tsinelas. May nakuha na kami musikad nga hin ganga. Eda. Din guys, hin musikad. Kaya lang yung lalagyan namin sa tsinelas lang. Ito pa, mayroon pa diri, may aray, paano laba atin nakasura. Kay madalumdum, guys. Di pa ya, di pa ya, di pa ya, di pa. Oh, ha? Kaya la, wara ta surudlan, magtuturila na kita didi ha lalao surudlanan. Maghahanap tayo ng lalagyan kay nagkakalukso hitam tsinelas. At may nakita ta didi nga kulay blue. Patong-patong. Ito na lang, pansamantala. Aw, ito, maganda-ganda na to. Pag napuno ito. Ayan, oh. Oh, ito okay na to, lalagyan. Pero it tigo, wara surudlan. Panmusikad man la ini. So, ito na, guys. Kanan tigo pagtaraygahan surudlan.
Ano man?
Patong. Isusulod ta didi anak na hi purutan. Nag-inagul man gahi iboy wara pagdara hin surudlan. Kaso din mahuhugasan. So, ayan. Tagduduha, ayan, tagduduha it musikad. Kay wara namon surudlan. Yadi pa, guys, oh. An musikad. Ay, ito pa ang musikad. Si Mimo. Ano, hura na, Mimo.
Nagkakabaw-baw hita.
Kuan. Nagkabaw-baw hita, tuna. Ay, duha na. Kita kita naman. Kay mga ay mahinin. So, ayan guys, damo it namumurot yana kay malinaw. Makulimlim la it kalangitan, di mapaso. Kaya naglabasan an mga sikad-sikad yana. Kaya naki-join na din kami sa kanila kay marasa man it musikad. Ito ngani, hira, namumururot.
An sikad-sikad. Nga han mimo-mimo. Ano, Puno na.
Ano tawag siya? Sikad-sikad.
Ganga. Na, guys, upat na diretso sa katambak. Yadi pa, duduha pa.
Yadi pa.
Yadi pa, nagkakagawas na hira.
Kagagawas na.
Yadi pa, diri na, di na kita mabalhin, hit at ginbepistuhan.
Tara, tuturo, nagmimiriting.
Nagkakaulpot na hira, guys. Mga guys, mga lods, mga idol.
Nagmimiriting.
<laughs> Nagmimiriting na in hira kay paano pabagsakon it gobyerno kay garapalan na. Garapalan na ang pinaggagawa nyo. Yadi dada, mga guys, nagtatarambak. Pag napuno in nga surudlan kay darudako. Iwan ko lang kung diri may masukatan hini. May dit magsawa panukat.